Jielo Razon finally ay pipirma na nga ng kontrata sa TNT Tropang GiGA. So detalye after ng intro na to. Let's go! Yun na nga, Jielo Razon ay pipirma na nga ng contracts sa TNT Tropang GiGA matapos nga mabigyan siya ng tsansa after na kanyang campaign sa Parañaque Patriots ng MPBL. Razon nga ay magkakaroon nga siya ng tsansa para sa PBA Governor's Cup champ TNT upang mapaglaro nga sa PBA. Sinabi nga ni coach at team manager Jojo Lastimosa, kailangan niya ilaban ang kanyang spot, pero may plano na nga na i-sign siya ng 1 year. Sinabi nga na pwede nga ma-develop tong si Razon, kagaya nga na pag-develop kay Kim Aurin na also isang unsigned draft, unsigned after nga madraft ng Ginebra sa 48 season. Eventually ay nakuha nga ng TNT after ng mga pinakita niya sa PBA 3-on-3. Despite nga sa magandang college credentials ni Razon, ay hindi nga siya napili sa 49th season draft. Pero nga ay nagkaroon nga ng interest ng TNT. Una ay practice player, ngayon nga ay may balak nga siyang i-sign ng 1-year contract. Incidentally nga, si Razon at Aurin ay parehas nga produkto ng Perpetual Help Altas in the NCAA. Sinabi nga ni ito sa interview nga daw ni Noli Eala kay Lastimosa na pwede nga siya maging pamalit kay veteran point guard Jason Castro sa point guard position. Since nakitaan nga siya ng potential nga ni team manager Jojo Lastimosa at gusto nga nila makuha ito. Ito nga si 25 years old na nga to si Razon na nag-average nga siya ng 12.7 points, 5.7 rebounds, 4.5 assists sa Parañaque Patriots during the 2024 MPBL season. Nagkaroon nga siya ng season high, 34 points against Mindoro. Matapos nga ang bago ang after ng PBA draft. So si Razon nga ang pinaka-latest na Long line of MPBL players na maglalaro nga na sa darating na PBA Commissioner's Cup. Matatandaan nga si Justin Bartazal ay maglalaro na nga sa Converge. Pati si Mike Malonzo ng San Juan ay maglalaro na nga rin sa Rain or Shine. Yan, malaking ambag yan. Medyo nagpapabata ng ang TNT, medyo magkakaedad na nga rin ng point guard ng two position. So, great pick up for the TNT. So, good luck, Jielo Razon. Hopefully, mag-improve ka sa PBA. That's it, my update for Jielo Razon. Finally, makapaglaro na siya sa PBA. Thank you for watching my YouTube channel. This is Raka. Have a good day to you. See ya. Bye-bye.